Magandang araw. Andito po ako ngayon sa San Jose, Tarlac. Mangunguha kami ng hipon para gawing jumping salad. Yan. Yeah, yeah, yeah. Ang tawag dito sa mga sinibak naming mga halaman ay dumanay. Apparently, itong puno na to, itong mga branches na to, ay mabango at masarap para sa mga hipon. So kapag nilubog mo ito doon sa ilog, natural daw na magsisilapitan yung mga hipon. Tapos pag lumapit na sila dito, huhulihin na natin sila at gagawing <laughs> jumping salad. So ang ginawa natin ay parang gumawa tayo ng bahay para dun sa mga maliliit na hipon. Nilagyan natin ng bubong pa para malilim, ganyan. And hopefully, by tomorrow, ay meron tayong marami-raming maakit na mga hipon. So ito yung iniwan natin na trap kagabi. Kukunin na natin ngayon.
Tempo natin mga baka
Sana po may nahuli.
kampo kasi.
Kuya, baka tumakas sila sa kabilang side. Yan ang mga nakuha namin. May isda pa kaming nakuha. Ayan, may mga hipon.